Masobra one hundred thirty-six thousand pesos nga balor sang iligal nga droga ang unod sang ampaw nga nakitaan sa isa ka residente sa Jaro Plaza kahapon sang hapon. Gilayon ini gin-turnover sa Police Station nine. Lima naman ka sachet sang suspected shabu marijuana ang sulod sang isa ka coin purse nga nakitaan sa Barangay Tabucan, Mandurriao sang Domingo sang gabi. Gin-turnover ini sang Barangay Kagawad sa kapulisan. Ang mga na-recover nga suspected nga marijuana ang ginpadala na sa Regional Forensic Unit six. Ang amo nga modus ang ginakabig sang kapulisan nga bag-o nga pamaagi sa illegal drug trade. Padayon ang investigasyon sang kapulisan agud matumod ang mga nagbilin sang illegal nga droga.
Ang term namon na is uh, dead drop. Ang mostly ang mga pushers ga-communicate sila through cellphone or messenger. Maghambal sila nga ibilin ko dire ang imong uh, items, ginapicturan na nila kag maglakat.